Hello guys, good morning! This is your Momhs Ko. Okay, today nagluto ako ng eme-eme na chop suey. Okay, gusto ko kumain ng gulay. Since kagabi nagtinolang manok. Ngayon may leftover na tinola, chicken. So tinanggal ko siya sa sabaw. Tinanggal ko siya, hinimay ko at siyang ginawa kong panghalo sa aking chop suey. Okay, yan ang aking chop suey ngayon. So, tingnan lang. Actually, masarap sa chop suey yung medyo yung gulay. Medyo malutong. Oo, bumili ako sa labas kanina. Ang isang balot ngayon, mahal yan, tikas na 30 pesos. Plus sibuyas, 5 pesos, maliit. Okay, ganun na ako, 35 pesos na. Ilagyan ko ng toyo. Hindi na ako bumili ng, dapat masarap, masarap pa rin naman yun. Kahit walang oyster sauce. Nasa pagluluto yan. Okay, ayan. Malapit nang maluto. Ayan. Ganun lang kadali magluto ng ano. Nakakamiss kasi yung gulay. Gustong gusto ko talaga gulay. Pero depende sa gulay, hindi lahat ng gulay kinakain ko, ah. Yung labong, hindi ko nakasanayan, pero nakatikim na ako. Hindi ko rin nakasanayan yung dahon ng kasaba na ginagataan. Laing ang paborito ko. Thank you for watching. Ayan na, luto na siya. Pwede na siyang kainin. <laughs> Ganun lang siya kadali. Okay, thank you for watching. Once again, this is your Momhs Ko saying thank you and I love you all. Mwah!